Isang malaking hamon ngayon para kay Governor Dorothy Gonzaga na mapanatiling insurgency free ang Davao de Oro. Kung bakit, alamin natin sa report ni Sigrid Castañeda.
Kilala ang Davao de Oro bilang pinakamayamang probinsya sa Mindanao dahil na rin sa mga minahan ng ginto na mayroon ang probinsya. Dating Compostela Valley Province ang pangalan ng Davao de Oro. Kilala noon ang probinsya na infested ng mga komunistang rebelde. Hanggang noong Hunyo 22 taong 2022, naideklara na ito ang insurgency free tulad ng ibang mga probinsya ng Davao Region. Resulta ito ng kampanyang pinaigting na naumpisahan ng Duterte Administration. Ang pag-establisa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Dahil dito, napagtutuunan ng pansin ang Barangay Development Program.
We have funded many programs para sa kanilang livelihood. Because basically, yun naman talaga ang reason kung kaya meron tayong mga insurgents dati. Meron tayong mga programs specific to these FRs and the UGMOs, even the POs na para ma-address yung concerns na baka bumalik. And we have heightened also our parang alert na yung mga pulis at saka mga sundalo via our mga tinatawag nating kasangga sa kapayapaan.
Dahil sa mga programa ng NTF-ELCAC, bumalik anya ang tiwala ng mga dating rebelde sa gobyerno.
I think it's yung trust nila is ang taas na. Kasi sila na talaga mismo yung nagre-report at nagsasabi na, like for example, merong mga NGO na di sila familiar, nagre-report kaagad. At saka kaagad nagrereklamo kung meron silang tingin na hindi na natuunan ng pansin ng gobyerno. Meaning kampante na sila na humingi ng tulong sa gobyerno. And that's one good indicator na they rely on the government. Otherwise, hindi yan lalapit sa'yo.
Ayon kay Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga, nagsisilbing hamon para sa kanya ang mapanatiling insurgency free ang probinsya.
Siyempre, pinapa-strengthen namin yung aming PPOC in terms of funds and talagang ano to, madaming activities na tingin namin eh talagang Sadya para masustain namin yung gains ng insurgency free.
Samantala, aminado si Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga na bumalik na naman ang maraming kaso na may kinalaman sa ilegal na droga at smuggling. Kaya mahalaga anyang mabigyan ng budget ang Provincial Peace and Order and Anti-Drug Abuse Councils.
Oh, illegal drugs, yes. Oh, lahat ng parang per PPOC, pag nagre-report ngayon, parang drugs na naman yung bumabalik talaga. And medyo madami na rin yung mga bagong huli ng CIDG, ng police. In fact, meron na namang mga smuggling. Ngayon, so really, dapat lang talaga na i-focus yung funds din ng province to our PPOC. Na talagang di pwedeng i-zero nga. Kahit yung drugs concern na yan, pwede mong ilagay kasi like for example, ayaw nila na may andyan sa PPOC, pwede naman yang ilagay sa health kasi drugs eh. But how can the police officers or the military or our drug enforcement agencies be more effective kung wala silang funds para dyan?
Ayon sa Governor, hindi inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Governor Tyron Uy ang kanilang annual investment plan na basihan sana para sa kanilang annual budget. Aniya, mayroon sanang 20% development fund o halagang 600 million pesos para sa development and livelihood project. Maliban sa peace and order, nang tanungin kung ano pa ang focus niya ngayon.
Basic services. Kasi yun yung may connection ng pagiging infiltrated ng NPAs natin eh, and the anti-government forces dati. It's really the lack of the basic services na nandun, lalo na sa malalayong lugar. Yun naman talaga ang rason kung ba't yan sila ayaw ng gobyerno. Kasi nafe-feel nila na napapabayaan din sila. So, ngayon nga, talagang focus ng 20% development funds natin nasa malalayong lugar talaga.
Nilinaw ni Governor Gonzaga, walang kwenta ang yaman ng probinsya kung hindi naman mapupondohan ang mga proyekto ng estruktura upang labanan ang insurhensya. Lalo pat kung ang dahilan nito ay politika. Matatandaang magkaiba ang partidong pampulitika nina Governor Dorothy Gonzaga at Vice Governor Tyron Uy.
I cannot dictate on the ano no, the Minds ng mga leaders din natin na nasa Sangguniang Panlalawigan and the Vice Governor because, well, at this point, they have the number. So, hindi namin sila madidiktahan kung anong, but that's basically the consequence. The people will really suffer.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Sigrid Castañeda, SMNI News.